So bago po lahat no mga ka-idol. So good morning po sa ating lahat mga ka-idol. Malayo hakutan mga ka-idol oh. So bago ang lahat, welcome to my YouTube channel and please subscribe po sa ating maliit na channel na pang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog.
Abot daw sa dulo.
Oh, abot yan.
Makita ka pag-akyat.
Layo mga ka-idol, malayo. Nakakaubos na kami ng isang palitan no mga ka-idol. Mga ka-idol, layo mga ka-idol oh. Malayo yung hakutan talaga mga ka-idol no. Nakaisang palitan na tayo mga ka-idol. Doon pa po yun, binabagsak ko. Pakalayo mga ka-idol. Mga tao mga ka-idol nakatingin na sa taas no. So nakaisang palitan na tayo mga ka-idol. Uh, makaabot man lang tayo. eight minutes. Layo, malayo. Malayo, napakalayo. Ay. So ito muna. Napakalayo talaga no mga ka-idol no. Please share sa ating video mga ka-idol and like naman po. Yan lang po ang hinihiling natin mga ka-idol no. Yan. Kalayo talaga. Kaya mga ka-idol, mga easy money nila mga ka-idol sa mga kaibigan no. Easy na may money. Si Master Arson mga ka-idol. Follow niyo yung Facebook niya mga ka-idol no. Driver namin mga ka-idol naghahakot din no. Napakalayo mga ka-idol. Ay. Hindi makadaan, hindi makapasok. Kasi malayo.
So dati mga ka-idol, no, ah, nakakapasok pa yung ating uh, mini dam sa loob ay tumutulong po sila mga ka-idol, no. Eh, ngayon nasa malayo mga ka-idol ay hindi sila tulong, no. So okay lang po yan mga ka-idol. Bihira naman dito makadeliver, no. Si Master Arson eh pawis na pawis na, no. Layo kasi. Ay, napakalayo. Uy, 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 mataob ba? Mataob. Ay. Ito sa ano mga mga ka-idol, sa Maguyam mga ka-idol, no. Ah, tapat ng barangay mga ka-idol. Pinakatapat niya talaga mga ka-idol ay court, no. Court ng Maguyam. Napakalayo talaga rito mga ka-idol. Palive na naman po tayo mga ka-idol, no. Dito tayo pinagsabihan mga ka-idol, no, na hudas, na hindi naman natin pinakialaman sila mga ka-idol sa mga gawain nila mga ka-idol, no. May tao talaga mga ka-idol na napakagaling, no mga ka-idol. Pero tayo mga ka-idol, tuloy-tuloy lang po ang trabaho natin mga ka-idol, na walang nasasagasaan, no mga ka-idol. Katulad ng iba, na kunting ano lang mga ka-idol ay nagbibintangan na agad tayo mga ka-idol, no. So okay lang po yan. Alam ng Diyos yan mga ka-idol, no. Kung anong ginagawa natin mga ka-idol at mga gawain nila po. Ay. <clears throat> Ah, medyo kunti na lang, no. Dalawang palita to mga ka-idol. So siyempre malayo ang pagkahakutan, kaya ganito, no mga ka-idol, no.
Nakatkat na lang po natin mga ka-idol ang ating uh, video, no mga ka-idol, kasi siyempre uh, ayaw natin na medyo mahaba, no. Yung sa tamang oras lang po o tamang pang-content lang po mga ka-idol, no. Rizal to mga ka-idol. Rizal Avenue. <coughs> Ay, ay. Ano talaga mga kaibigan natin ay uh, pero dati talaga mga ka-idol tumulong yan. Pero pag nasa loob, nasa labas naman po ay hindi, no. Okay lang po yan mga ganyan mga ka-idol. Bahala sila kung saan po sila masaya, di ba mga ka-idol? So malayo talaga yung hakutan. Napakalayo, no? Ay! Sana sa pawis ang ating mga ka-idol, no? O, lipat natin mga ka-idol. So tapat to ng barangay mga ka-idol.
Tama na yan, bro.
Ah?
Tama na yan. May ebidensya na tayo.
Ka? Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna, pahinga. Natin ilagay mga ka-idol. Kita. Ah, kita pa din. Kita pa din sa dulo. Ay.
Napakalayo talaga mga ka-idol, no? So, nine minutes na tayo mga ka-idol. Yan po, papunta doon sa loob. Ito po yung lugar ng mga ka-idol. Ito po yung lugar mga ka-idol. O, di ba mga ka-idol? Tuloy pa rin po, tuloy-tuloy lang. So, nagsiyalisin yung mga tao doon mga ka-idol, no? Kaya talaga nilang tumulong. Medyo maambon-ambon ngayon mga ka-idol. Hanggang dito na lang po ang ating pagbablog, no mga ka-idol. So, sana po ay may maunawaan at dadami pa ang ating mga kaibigan dito, no. So, maraming salamat po.